Yun. Alright. Test ride tayo ng F K M Labi one fifty. Bali, ginawan ko na ng vlog to dati, yung ano, features and specs. Kaso walang test ride. Ngayon naman ang test ride. Woo! Test ride F K M Labi one fifty. Napaka-komportable drive nitong Labi one fifty. Ayun oh, relax na relax lang ako ngayon. Napaka-smooth din ng andar niya. Hindi siya matagtag. Talagang damang-dama yung power kapag nag-overtake eh. So, napaka-smooth lang talaga nitong Labi one fifty. Madali siyang ano, madali siyang makasanayan. Magaan lang din. So, bagay na bagay sa mga newbie rider. Oops, lubak-lubak. So, okay naman siya guys, ito idaan sa mga lubak-lubak. Dahil naka dual sport tire naman to. Sa mga maputik, mas makapit yung gulong nito. Yun, nasa, yun ang isang maganda rito sa Labi one fifty. So, so far no, so good naman guys. Ayun. Kaibahan lang pala nito din Labi one fifty. Mataas din yung seat height niya. Na dito, ano ako, tingkayad ako dito. Pero manageable naman, kayang-kaya naman. Ang height ko pala ay five four. Siguro kung ikaw ay five six o five seven, dapat na yun, nakalapat na yung paa mo dito. Sa mga height ko kasi na five four, medyo tingkayad pa.
Ayan. Try natin siya ibirit mamaya. Pag... Ayan guys. So, habang dinadrive ko to, may napapansin din talaga akong pangilan-ngilan, pangilan-ngilan na uh, tumilingon dito sa motor. Oo. Yung style niya kasi guys, classic. Mukha talaga siyang mamahalin na scooter. Dahil sa chrome niya na design, nagmumukha siyang mamahalin na scooter. Grabe. At may ibubuga rin talaga to kasi ano, una, one hundred fifty c c na yung engine niya. Tapos, kahit padaan ka naman sa mga medyo off-road, ay panigurado naman na mas makapit yung gulong niya. Hindi, hindi kayo basta-basta mag madudulas dito. Yun talaga yung ano niya, yung pinaka-asset talaga nitong motor na to. Bukod sa classic, one hundred fifty c c, tapos naka dual sport tire na. Mas malaki rin yung tangke. Grabe, ang daming magagandang katangian itong Labi one fifty. Tapos ang price lang nito ay eighty-six thousand nine hundred. Isang kape. Sa mga nagtatanong guys ha, itong F K M ay Singaporean based na company. Pero ang pinaka ano nila ay mass produce pa rin sa China syempre. Halos lahat naman ng brands ganun na rin. Sa China na talaga ang pinaka pinaka manufacture. Tapos dito sa Pilipinas, dinadala siya dito na total knockdown. As in, kalas-kalas siya, tapos dito na siya ina-assemble. Ang planta nito ay nandun sa Pampanga. So ayan, assurance yun na, uh, na available lahat dito sa Pilipinas yung mga parts nitong mga F K M. Siyempre nitong Labi one fifty. Sa accessories naman guys, marami na rin nagde-develop ng mga accessories nito. May mabibilan ka na na front rack or rear rack at iba pang accessories na para sa Labi one fifty. Yun. So hindi naman yan ganong problema. At nandito na nga tayo sa Biker Spot.
Ayan. Grabe, sarap ng experience na i-drive itong Labi one fifty. Napakaganda guys. Bilhin nyo na. Available ito sa colors na black, white, gray, at red. Classic.